Hello po, nandito po tayo sa Tambugan. Yan po ang business nila ate at kuya. Masarap po ang ano nila rito. Ang kanilang barbecue. Yan, napa-order po tayo. Dito po ito sa Tambugan. Anong purok po ito?
Purok
Purok Dos, Camiling, Tarlac. Yan. Wow, ang daming ano niyan ah. Sauce.
Take out.
Yan po. Ang dami pong take out na pa-order sila. Ate at kuya. Mabili ang kanilang tinda rito dahil masarap. O, diba? Napapaubos nyo po?
Opo.
Ah, ang galing ah.
twenty-eight years na kami nagbabarbecue.
Ay, talaga po.
Hmm. Nasa Maynila pa kami.
Galing naman.
Lilipat na lang kami.
Maganda naman po ang bentahan.
Okay lang po.
Oh, pag may tiyaga, may nilaga, ano po?
Wala kasi yung na.
Yan.
Diyan na papi na. Oo. Ito si Amo yan eh.
Napakasipag nila. Yan, ang kanilang business. Galing pa sila ng Manila. Tinuloy nila rito sa probinsya. Naku, ingat lang po kasi mainit. Nadadang na po kayo.
Hmm.
Huwag kayo masyadong magbasa ng kamay.
Ay, hindi na. Hindi na napapasapag ano.
Ano po? Oo, kasi naku, mahirap maano, mapasma ba tawag nila doon. <laughs> Yan. At umorder na po tayo. Wow! Yummy! Bye! Subscribe nyo po ako sa channel ko, Vivian's Vlog.